Ongoing po ngayon na nagbababa ng, ng Kupra dahil sa aksidente na nangyari dito sa Sitio Catmon, Poblacion, Burdeos, Quezon.
Oh, Puta na isip tayo dyan na ito na mangyari ito.
Lubog pala, lubog. Ay, oo. Palitan na yan.
Siguro biglang lumalim din ako ning
Hmm. Kanino po kaya, kaya, kaya kaninong sasakyan yan?
Ano ito? Maria. Maria. Kayo na po pa yan? Ha? Ah, nag-asawa ni Kit. Ano yan? Tumaero pa rin sa
Ang, uh, ang isa sa batang nakasaksi uh, uh, dito sa aksidente dito sa Sitio Catmon, Poblacion, Burdeos, Quezon. Ano, bunso, ang uh, nakita mo na pangyayari?
Um, ano po, ang nakita ko po ay ano po ah, bumabagsak na po yung yung truck po. Tapos nakatakbo lang po ako hanggang dyan po kasi ano po, kinabahan na po ako, nanginig na po, kaya hindi na po natakbo hanggang
Uh, hanggang saan ka lang nakaabot?
dito.
Sige.
Dito lang po.
Ah.
Doon po kasi ako po kanina, nung dito po ah.
Saan? Saan ka nakaupo? Ah, diyan ka nakaupo.
Hmm.
Tapos,
Tapos po, nakatakbo lang po ako hanggang dito po. At nakatingin po ako dun sa lalaki po nagtutulak po na ito. Eh, kinakabahan po ako baka po madaganan kanina.
ah, kaya bigla kang tumakbo.
Hmm.
Yan, salamat. Sino pa yung isa? Ang tao. Ano pangalan mo, bunso?
Fatima po.
Fatima. Ano yung nasaksihan mo?
Eh, ako pinagulat na ay dito po. Ah, ako pinakatulala ang
Saan ka, saan ka naka, naka-pwesto? Sige nga. Punta.
may bangko po doon sa unahan doon.
Ah. Oh, may bangko doon sa unahan.
Eh, ano po, hindi na po ako dito nakaatras at ako po ay natatakot na ako po pagkagaon lang. Nakatunganga lang po ako dito at ako natatakot na nanginginig na.
Ah, natatakot na, nanginginig na.
Hindi na po ako dito nakaatras.
Nung sinapak lang po ng ano.
Eh, hindi ka na, na hindi ka na naka-atras. Bakit uh, ano yung
Ay, ako po yung pagkagada ay ako po yung natulala na dito. Ito po unti-unti nang umaano ay may lalaki po dito nagtutulak. Dito, ay nandun lang po ako.
hmm, nagtutulak saan? Ah,
Dito po, may lalaki po dito ginagawa.
ah tinutulak yung, yung truck.
Opo, para po Isa lang.
Ilan ilan yung nagtutulak doon sa truck?
Isa lang.
Ah, ayun.
Yung driver po, bumagsak.
Yung driver po yung nalaglag, ay nalaglag sa irrigation.
Ah, nalaglag yung driver sa irrigation.
Bumaba na po yung lalaki dito at nalaglag na sa irrigation.
Ah, yan. Eh, sila po yung nakasaksi dito sa pagkaka, uh, pagkaka-aksidente ng truck na ito. Salamat. Ito po, yung kanina, yung tinuturo kanina ng bata na siya nakapwesto dito. Dito, nakapwesto siya. Tapos biglang siya umalis at napapunta siya dito sa parting ito, uh, sa pagkakasalaysay ng bata. At uh, noon, nung nandito na siya, ay uh, hindi na rin siya nakakibong masyado. At yun namang isa ay dito naman sa areang ito. Kaya, yun. At uh, uh, ating uh, sinusubukan na makausap yung driver.
Ano, ito pala sa ano ano eh.
Ada.
Ay, ito po sir, ay kung natutuloy-tuloy ang paggawa, kung hindi natitinda, hindi naman magkakagayaan.
Dahil may mapapag-iwasan talaga sila ay, ay isang daan nila.
Oo.
Tapos, nasira na yung tubo doon.
Dahil natitinda sir ay, ang sabi ng mga nagtatrabaho, wala, walang semento. At hindi nga magtutuloy-tuloy yun.
Kararating lang po. Sa dami po ngayon nagpapagawa ng bahay, siyempre naubos po ang semento.
Saka sir, yung dapat yung malalaking truck ay nandun lang.
Yun oh.
Para hindi masira yung yung tubig ng Buruwagi.
Pero kahit naman siguro ito ay hindi pa na ano, kung hindi nadadaanan ng truck, ay ayos yung
Dahil may maliliit naman sir silang sasakyan ay na pwede magdala doon ng kupra. Ay napapasok sir ng mga malalaking truck ay kaya nagkagayaan.
nagigiba yung daan ay iisa naman.
Yung sir ay talagang lumambot at kagabi pa bumubulok ang tubig. Yung binauna ng gulong.
Hmm. Salamat. Salamat po.